Ayan. Uh, and guys, good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa may Waco Street, dito sa grand opening ng Direct Bodega ng All About Dioza. Oh. Napakadaming tao dito sa ngayon guys. Oh. Punta tayo doon guys. Yan oh. Yan guys, good morning. Dito tayo ngayon sa may uh, Waco Street, dito sa may uh, Concepcion Dos, Rancho State, Marikina City, sa grand opening ng Direct Bodega ng All About Dioza. Napakadaming tao dito sa ngayon guys, yung pumunta para maka-avail nitong promo ng All About Dioza. Pupunta tayo dito guys. Oh.
Halika, bigyan kita ng gift.
Ayan, oh, napakadaming tao sa ngayon guys dito. Yun doon sa kabila yun. Oh. Ayun.
Tayo ng black. Ikaw, black.
Lalapit tayo doon.
Regalo lang to, regalo lang to, ah.
Ayan guys, oh, nandito tayo ngayon sa All About Dioza, sa may Marikina. Napakadaming tao dito sa akin guys yung gusto mag-avail. Yan nandito ngayon. Ayan oh.
Pumili lang kayo, masaya na ako.
Rancho Street three pala dito guys yung ano nila promo.
Meron pa?
Ay naka-promo sila ngayon. Oh.
Ito pala. Ubus. Ay, ikaw pala! Alam, hindi ka nagsasalita, pakibilang to. Okay, bigyan kita ng gift for you. Okay. Okay. Ano ko ha?
Hello po, Miss Dioza. May bumunot po, kinonfirm po, winitness ng ating security guard. At ang nabunot, pakihawak, pakihawak niyo po, paki-announce ninyo, Miss Dioza.
Oh my gosh, ma'am! Lahat tayo! Laptop! Oh my gosh! Laptop! Uy, grabe, ma'am! Taga saan ka, ma'am?
Peña Francia.
Saan yun?
Antipolo po.
Oh my gosh, paano ka napunta rito? Congrats, guys!
Sumagot po kayo sa akin. Walang-wala po ako. Gusto ko sana cellphone. Eh, bukas sa loob sa akin na ibinigay. Tinanggap ko na po.
Laptop na yung kapalit. Wow, congratulations! Palakpakan naman natin si ma'am. Okay. Congrats po sa laptop. Congratulations. Ingat po kayo.
God bless po. Okay, next.
Oh, notebook na lang to. Oh, cellphone. Ano laptop?
Ayan, number forty-six, Ma'am Manilyn. Number forty-seven, Ma'am Lilin. Number forty. Ayan, number forty-seven, Ma'am Annalyn. Number forty-nine, Elvira. Number fifty, Maria P. Number fifty-one. Ayan, number fifty-one, two seventy. Ayan, pila.
Ayan, huwag po natin harangan ang daanan ng sasakyan para po tayo ay hindi rin maabala, hindi rin tayo makaabala. Ayan, electric!
Kettle!
Ay, ayusin mo
Ayan, galingan yung bumunot dahil hindi pa nakukuha. Ayan na meron ka basic smartphone. Ayan, hello nga po pala sa aming branch dyan sa Taytay Flagship Store. Ang nakuha ni Ma'am, three hundred pesos voucher.
Ayan, halo kay Ube! Ayan, another voucher. Mamaya po, pagkatapos ng program, ito, mag-i-start na ang bansahan ng Bagsak Presyong Gadgets! Another five hundred voucher! Habang halo kay Ube! Para sa bubunot, halo kay Ube, may T V pa! Another basic smartphone! Hindi pa nabubunot yung aking paglalaba! Yung washing machine ko, asa na? Ah! Sa swerte naman ni nanay! Iba talaga! Smartwatch para kay nanay! Ay, ang swerte! Congratulations po sa lahat na nakakabunot! Picture po tayo! Ayan, picture po! One, two, three, smile!
Ayan, tatawagin na po natin number fifty-one to sixty sa lahat po ng may hawak ng number fifty-one to sixty. Ang number fifty-two. Sa lahat ng may hawak number fifty-two to sixty, mag-proceed na po tayo dito sa unahan.
Paki-prepare na lang po ng I D.
Bigay na ko. Ina, ina na basic phone. Ay, dito ko binigay yung yung basic phone. Ay, hindi. Sige. Ibigay kay Mama basic phone. Ayan. Sige, ma'am. Thank you so much. Ingat. Number fifty-two to sixty. Asan po? Paki-present ng I D. Paki-present ng number. Ma'am, dito po yung fifty-two, ma'am. fifty-two, ma'am. Paki-present ng I D. Okay, ma'am. Very good. Paki-present. Okay, perfect. Another fifty-four. Paki-present. Oh, perfect. Another. Where I D mo? Paki-present mo. Okay? Patingin. Ayan, I D. Okay, ma'am. Patingin. fifty-six. Okay. Paki-present. Oh, fifty-seven, ma'am. Okay, perfect. Okay, I D. Paki- Paki-check. Another fifty-nine, sixty po. Asa ang number ng sixty? sixty number. Ayan, okay na. Kompleto na na tayo. sixty numbers. Paki-check ng mga I D ni Mama. Nandiyan yung mga pictures. Okay? Okay, halo kayo, ma'am. Simulan na natin. Ayan, number fifty-eight. Paki-check. Ayan, halo kayo, nanay, para sa washing machine. Asa na yan? Eto na. Ayan, smart, a basic, a phone. Pakibigay ang premyo niya, nanay. Another electric!
Electric kettle!
Ayan, electric! Ayan, okay. Halo kay Ube para kay tatay. Okay, para kay tatay, halo kay Ube. Another speaker, radio! Kuya, halo kay Ube para sa washing machine.
Ang cellphone lang.
Speaker, radio!
Ah,
Diyan mo yan dyan, oh.
Okay. Okay, another basic smart phone. Reminders ko lang po bago kayo umalis, paki-check ng I D kung tama. Electric! Ayun, thank you so much sa tulong. Paki-check Unang I D, baka yung kapitbahay ang makuha. Sayang ang ano. Sayang ang artist. Ayan, halo kay Ube, mami, kaya yan! Washing na ba? Washing na ba? Washing! Voucher, Ube! Ayan, basic is smart phone! Sige po, mamaya para sa mga mabait, abangan! Okay, ang sixty na ba? Another five hundred, ay, three hundred voucher kay Madam. Discounted po yan once, once na bumili kayo, ma'am. Okay, picture po tayo. One, two, three, smile. Teka lang! Sino yung may pinakamabait? Isang A naman dyan! Isang A! Ayan, isang A ulit dyan! Isang A! Ay! Pakiusap po! Atras, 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 atras! Atras, atras! Mga kadyosa, yes! Atras, atras po! Mukhang bibigay na yung tent natin! Umuuga na siya! Mukhang pabigay na! Paki-atras po! Huwag haharangan ang daanan ng sasakyan! Atras po tayo! Hindi ito matutuloy! Walang! May lubid po tayo! Atras pa po! Atras pa po! Atras pa po! Pakiusap po! Disiplina! Atras po tayo! Atras, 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 atras. Thank you so much! Sobrang babait talaga ng taga Marikina. Thank you! Okay, abangan! Abangan para doon sa mababait! Bago tayo mamigay. Eto, ma'am. Kukuntinue sa natin, ma'am. Next na natin, o, sige. Mag-text tayo yung number sixty-one to seventy. Pumunta na po dito sa harap. Paki-present ng number, paki-present ng I D. sixty-one, pa-check, sixty-one, pa-check, sixty-two. Patingin ako, sixty-three, sixty-three, asan yung sixty-two? Walang sixty-two. Asan ang sixty-two? Ayan, very good. sixty-three, sixty-four. Okay na yun, ako na lang. sixty-five. Ayan, sixty-seven, sixty-six. Ayan, hindi marunong magbilang. sixty-seven Po, patingin. Patingin po ng number sixty-seven. Pabaliktad, sixty-seven. sixty-eight po, patingin ako ng number sixty-eight. Next, sixty-nine. Ayan, para kay ma'am, sixty-nine and sir, another seventy. Ayan, okay. Ang inyong kapalaran po ay nasa inyong mga kamay. Pakihalukay ube para sa washing machine.
Ayan, congratulations agad sa iyo! Nabunot mo ang brand new T V! Ayan, galingan yung bubunot. Yes, number seventy-one to one hundred. Paki-ready na this side ng pila. Number seventy-one to one hundred, pumila na po tayo dito. Oh my God! Nakuha mo, ma'am! Napakaswerte mo! one thousand voucher! Yes, kapag bumili ng Itel, one thousand pesos na lang ang idadagdag mo. Ayan, nakuha mo, ma'am! three hundred pesos voucher! Ayan, congratulations! Nakuha mo! Electric kettle! Pwede ka nang magkape kahit mainit ang panahon. Ayan, congratulations, ma'am! Nabunot mo din one thousand pesos voucher!
Okay, paki-present ng I D, Sir Kyle.
Yan o, dito guys, talagang dagsa yung tao ngayon sa grand opening ditong All About Dioza dito sa may uh, Rancho State three, Marikina City. Sa may uh, Waco Street lang sila guys, sa tapat nitong seven eleven. Yan o, napakadaming uh, nandito ngayon guys para mag-avail ito, naka-promo nila na cellphone. Grand opening nila, maraming paraffles. Ang daming tao dito ang pumila guys.
Napakadami talaga guys, oh. So, yun, oh, grabe ang uh, grand opening itong All About Dioza ngayon. Napakadaming pumunta dito para sa kanilang pa-promo, may pa-raffle sa galing grand opening ng All About Dioza dito sa may Marikina branch. Yan, oh, makikita natin sa magkabilang side ng kalsada na yung nakapila. Yung iba naman waiting lang para dito sa ano, matawag yung kanilang pangalan. Kasi meron naman siyang number na tinatawag. So hindi mo ka na lang kailangan na magpagsiksikan dito sa grand opening nila. So antay mo na lang yung number. So yung iba kasi dito ay talagang uh, gusto nilang mapuntahan mismo o makita mismo yung uh, ginagawang raffle.
Pa-check ng I D. eighty-nine lang, pa-check ng I D. Wala pa pong nakakakuha ng washing machine. Malapit na po tayong mag one hundred. Antay po ang mga mahiwagang swerte natin.
Yan, oh, binuksan na itong uh, ano ng All About Dioza. So sa pagbukas pa lang, lalagay siksikan na yung mga tao, yung nakapila, si para mag-avail ng mga cellphone nila na nakapromo sa ngayon. So kanina pa raffle, ngayon na sa kanilang grand opening nila, binuksan na yung mismong pinto, yung kanilang direct bodega dito sa may Waco Street, Rancho Street three, Marikina. Ganyan kadami ang tao guys. Oh. So hindi tayo makatalaga makapasok dyan sa loob. So sa, sa napakadaming tao yung nandyan.
Tuloy pare ko.
Hello. Umatras po kayo ng maayos. Paikot po tayo, lahat po kayo makakabili. Hindi ko po pabubuksan yan hanggat hindi po kayo pumila ng maayos. Parang awa nyo na. Umayos po ng pila. Bumalik kayo sa linya, oh. Pumila kayo ng maayos. Lahat ba ng nandito bibili? Pumila tayo ng maayos. Pumila tayo ng maayos. Pakiusap lang. Baba, baba po kayo, baba. Dito, urong po tayo. Mag-ayos po tayo ng linya. Tatlo. Kahit tatlong hilera lang tayo.
Grabe talaga guys, siksikan, punong-puno, tulakan yung ano nangyayari ngayon dito sa gusto mag-avail ng mga cellphone promo ng All About Dioza.
Ate, ate. Ate, bitawan mo ate.
Ayan o, yung kanina panalunan.
Pumila kayo ng maayos. Pumila ng maayos.
Panalunan ng mga sumali dito sa All About Dioza. Ayan na ano ni ma'am. Yan po yung nabunot niya, ma'am.
Bitawan ko kasi hindi.
<laughs>
Nalaman, nabitawan ko yung number.
Sige, para matapos tayo.
Dapat yun.
Lahat po kayo bibili, lahat po tayo
Pakilang number kayo?
Dalawa na lang kami.
mag-ayos ng pila.
Uh, pakilang number kayo niyan, ma'am?
ninety-nine.
ninety-nine? Ito yung ano na-avail nyo na promo.
Kasi kung hindi tayo magiging maayos, hindi tayo mag-start.
Piso yan.
Washing ang hinihingi ko, napunta ako sa radyo.
Pakiayos po, lahat po tayo.
Ha?
Washing yung voucher ni ma'am, oh.
Sige. Bakit hindi mo gagamitin? Ay, hindi mo magamit?
Pumila po tayo ng maayos. Pila po tayo ng maayos, pero wala po tayo makukuha piso sa inyo po
Ayan o, ah, tapos na yung piso sale. So ang pinakamababang price na lang na ma-avail dito na cellphone is yung two eight nine nine na Android phone.
Start, start na po ng pila. Sinasabi ko po sa inyo, wala na pong piso sale sa loob.
So sa pagbukas pa lang talagang pilahan, siksikan na yung mga tao dito para mag-avail ng mga cellphone ng All About Dioza na nakapromo sa ngayon.
Bibili na lang po tayo. Ang pinakamababa is two eight nine nine. Pero lahat po yung original. Pag pumunta po kayo sa mall,
Talagang siksikan na yun, ganun kahaba hanggang dun sa dulo ng uh, Waco Street.
sa mall four six nine nine po yan. Pero sa amin two eight nine nine lang po yan.
Yun yung uh, simula ng uh, ano, yung pila dito.
Pero wala na po tayo makukuha piso sale sa loob.
Hanggang dun sa pinakadulo, makikita natin na yan, siksikan dito sa pinakadulo para makapasok dun sa mismong
Ito po is wholesale price na po tayo. Baka mamaya po natutulakan tayo. Iniisip natin makakuha pa tayo ng piso sale sa loob. Wala na po tayong piso sale.
pintuan nito All About Dioza. Ayan, oh. Pag tiningnan natin, oh, haba ng pila dyan. Hanggang dyan, oh, yan. Yung corner ano to siya, yung corner ng street, Panorama, Panorama, Waco Street, corner Panorama, yung sakop nitong uh, papasok dito sa may All About Dioza. Ayan, oh. Tapos yung subdivision na yan, ito yung Rancho uh, State three, papasok sa subdivision na to ng All About Dioza. And then katapat dito yung seven eleven, yan, oh. Marami din ditong nag-aantay na hindi na nakikipagsiksikan at nag-aantay na lang ng available na slots na makabili sila. So possible to yung mga papasok dito na ano, talagang mahihirapan dahil sa ganito ka haba ng pila, siksikan. So halos sa uh, dikit-dikit na.
Napakababa pero wala na
So kung bibili sa kayo sa ngayon, yung advice ko, kasi ano ngayon, araw ng linggo. So uh, September eight, two thousand twenty-four, napakadaming tao dito. Mas maganda siguro pag bumili kayo dito ay sa mga palagpasin nyo kahit isang araw o kaya mamayang ha- hapon na para hindi kayo man sa siksikan. Talagang uh, mahirap talaga sa ngayon bumili kasi napakadaming tao. So ulitin ko, wala na yung kanilang piso sale. Nandito lang sa ngayon is yung kanilang available na cellphone na sa two thousand eight hundred ninety-nine, pinakamababang brand ng cellphone. And guys, yung ating update sa ngayon dito sa All About Dioza, napakadaming tao na nag-avail ng mga cellphone na naka-promo dito sa All, All About Dioza. Hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video for today. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Magkita-kita tayo muli.
Five four, five four, ang five four natin.